DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Impostor! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Tiniyak ni Alice kay Romy na walang maaring magpahamak sa kanila. Tiniyak din ni Daniel sa kanyang ina na magkakabalikan sila ni Sally. At napatunayan ng binata na talagang mahal siya ng dating nobya. Kasunod yun, nagduda si Mang Fred sa manugang niyang si Romy na isa itong impostor. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano, Sally? Naging biktima ka ng rape?
Oo, Daniel. May gumahasa sa akin. Kaya gusto ko maglimutan na tayo. Wala na akong dangal na maipagmamalaki. Hindi na ako malinis. Marumi na ako. Hindi na ako karapat-dapat sa'yo. Daniel! Wag! Huwag mo isuntok ang kamay mo sa puno! Tama na yan! Baka masugatan ka. Baka mamaya ko na isipin ng ibang namamasyal dito sa park. Tama na.
Paano?
Paano ako napahamak? Nagtiwala ako sa isang businessman na naging suki ko sa pinapasukan kong tindahan. Nakipagkilala siya. Nakipagkaibigan sa akin.
Minsan ko na siyang naituro sa'yo. Matapos siyang bumili sa akin ng mga bulaklak.
Natatandaan ko. Kilala ko na ang taong yun.
Galante siya. At madalas akong bigyan ng tip. Kaya naging maamo ako sa kanya. Pero hindi ko akalain na nung minsan kong pagbigyan ng alok niya mag-dinner kami sa isang restaurant. May inihalo siya sa inumin ko. Kaya nahilo ko. Nawala na malay. At nang matauhan ako, kasama ko na siya sa loob ng isang motel. At nagawa niya na sa akin ang gusto niya.
Mapapatay ko ang hayop na lalaking yun. Mapapatay ko siya!
Oh, kunin mo, Nelia.
Ay, para saan po ang sobreng ito, sir?
Tulong ko yan sa pamilya ninyo.
Nakakahiya po sa inyo.
Alam kong kailangan nyo ng tulong kaya naparito ako sa bahay ninyo. Dahil bago pa lang nakatapos ng pag-aaral ang anak mo at wala pa siyang napapasukan trabaho.
Alam niyo po pala ang kalagayan namin, sir.
Nasabi na sa akin ni Doming nung nagtatrabaho pa siya sa amin ng asawa ko.
Maraming salamat po sa tulong niyo sa amin ng anak ko.
Walang anuman.
Kung hindi po sana nawala na lang at sukat ang asawa ko, hindi po kami magmimistulang pulubi ng anak ko na nabubuhay na lamang sa tulong ng gaya niyong naaawa sa amin.
Huwag kayong mag-alala. Kapag maganda ang kita ng aming negosyo, aabutan ko kayo ng tulong ng anak mo kahit papano. Parang konsiderasyon ko sa pagiging mabuting tauhan ng asawa mo nung nagtatrabaho pa siya sa amin.
Oh, sir, napakabuti niyo po.
Oh, Nelia.
Pagpalain po kayo ng langit.
Hindi po mabuting tao ang amo ni Itay, Inay.
Sabi ko nga sa'yo, Daniel, bago ka dumating, naparito siya sa bahay natin at nag-abot ng tulong sa atin.
Napakasama niya! Napakahayop niya!
Daniel! Ano ba nangyayari sa'yo? Napaaway ka ba bago umuwi?
Hindi po.
Ay, bakit galit na galit ka? Pati dinding natin parang gusto mong wasakin.
Inay, kung dinatnan ko rito sa bahay natin ang dating amo ni Itay, baka naging kriminal ako!
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
<laughs> Papa!
Alice, huwag kang magtawa.
Ano?
Hindi kita sinikreto para pagtawanan mo lang ang sinabi ko.
<laughs> Eh, paano namang hindi ako matatawa? Ilang taon na ho kaming kasal ni Romy.
At ilan taon na rin ako nakapisan sa inyo. Dahil matanda na ako at wala ng trabaho.
Ilang taon yun na nga hong nakakasamang asawa ko. Bakit pagdududahan niyo pa siya na parang ibang tao?
Talagang ibang tao ang tingin ko sa kanya. Impostor.
Nagkakamali kayo.
Dahil ibang-iba siya sa dating Romy na kilala ko.
Imposible. Hindi pwedeng maging impostor ang asawa ko.
Kilala kong matalino ang asawa mo.
Talagang matalino siya.
Oh.
Kaya ko nga siya nagustuhan at pinakasalan eh. Ang talino niya ang mas nakaakit sa akin. At hindi dahil sa mayaman siya.
Eh, bakit hindi niya madesisyonan ang problema ng kanyang negosyo?
Nagkukunwari lang yun. <laughs> Biniro lang kayo ni Romy, sumakay naman kayo.
Nagbiro nga lang kaya si Romy sa akin?
Malamang. Pa, maniwala kayo sa akin. Sinisiguro ko sa inyo, wala kayong dapat ipagduda sa asawa ko.
Hindi kaya totoo ang hinala ko na isa siyang impostor? Romy,
Oo.
maaari ba tayong mag-usap sandali?
Tungkol ho saan, Papa?
Eh, alam mo naman ang nag-iisang libangan ko, di ba?
Oo.
Sabong.
Alam ko ho.
Ilang beses na rin naman kitang naisama sa sabungan dahil kahit papano mahilig ka rin sa sugal. At may alam ka sa pagpili ng nagpapapanalong manok.
Ay, teka, may gagawin pa nga ho pala ako sa kwarto, Papa.
May gagawin ka o iniiwasan mo lang magkausap tayo?
Ay, hindi ho.
Anong hindi? Ilang araw ko nang napupunang kapag lumalapit ako sa iyo, lumalayo ka sa akin.
Nagkakataon lang ho kasi na may gagawin ako.
At kapag kaharap naman natin si Alice, ang asawa mo madalas na sumasagot sa mga tanong ko sa iyo.
Papa.
Lumapit lang naman ako sa iyo ngayon dahil pupunta sana ako sa sabungan. Pero nakalimutan ko yung sinabi mo sa akin minsan na tamang pagkilati sa mga manok na llamado.
Ano na nga uli yun?
Ha? Nakalimutan ko na ho yun, Papa.
Romy,
Sige ho, maiwan ko na kayo.
halatang halata talagang umiiwas ka sa akin, Romy. Sa ginagawa mong yan, lalo mo lang pinatotohanan ang masamang hinala ko sa iyo. Lalo mo lang pinatunayan na hindi ikaw ang dating Romy na asawa ng anak ko. Isa kang impostor.
Kasalanan mo rin, Romy. Kaya nagdududa sa'yo ang papa ko.
Oh. Sinisikap ko namang gawin ang lahat ng sinabi mo.
Wala kang tiwala sa sarili mo.
Ay, ano magagawa ko? Hindi ko alam ang sagot sa ibang itinatanong sa akin ng papa mo.
Alamin mo, nahihirapan ka dahil hindi mo ginagawa ang dapat mong gawin.
Mahirap nga. Alice.
Pero, huwag ka mag-alala. Hindi ako magsasawa sa pagtuturo sa iyo. Hanggang malaman mo, magawa mo ng tama ang lahat ng dapat mong gawin bilang asawa ko.
Ha? Ang papa mo.
Nasa likod pala natin siya.
Narinig yata niya ang pag-uusap natin.
Kahit narito ako sa tindahan ng mga bulaklak, hindi ko mapigilang hindi mapaiyak. Kapag naaalala ko ang pagsasamantala sa akin ng lalaking sinumbong ko sa'yo.
Kaya nga awang-awa ako sa'yo, Sally.
Galit na galit ako sa kanya. Kahit kinabukasan matapos niya akong pagsamantalahan, tumawag siya sa akin at inalok ako sumama sa kanya. Dahil iiwan daw niya ang kanyang asawa para sa akin. Tumanggi ako sa alok niya sa laki ng galit ko sa kanya.
Huwag kang mag-alala. Igaganti kita sa nang-rape sa'yo.
Huwag, huwag na, Daniel. Baka mapahamak ka. Mayaman ang lalaking gumahasa sa akin. Kaya hindi ko magawang ireklamo. Daniel, wag mong ilagay sa panganib ang sarili mo. Pakiusap.
Basta, Sally, igaganti kita. Mangyari na mangyayari.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Impostor! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Sa kabila ng pakiusap ni Sally, tiniyak ni Daniel na igaganti niya ang dalaga sa lalaking gumahasa rito. Tiniyak naman ni Alice kay Romy na siya ang bahala sa kanyang ama at ikipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH, ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Romy, wala kang dapat problemahin at ikabahala.
Pero, paano? Kung kumprontahin ako ng papa mo sa masamang hinala niya sa akin?
Huwag mo siyang pansinin.
Baka lalo siyang magduda na isa akong impostor.
Wala ka bang tiwala sa akin?
Meron.
O, kung ganun, kalma ka lang. Sundin mo lahat ng idikta ko sa'yo.
Ano pa nga bang magagawa ko kung di sundin ka? Mulat sapul naman, ikaw ang nagmamaniobra sa lahat ng mga ginagawa natin.
Kaya nga, ipaubaya mo sa akin ang lahat. Alam ko ang dapat na gawin.
Sana nga lang, maplantsa mo mga problema natin sa papa mo.
Talagang gagawin kong nararapat. Dahil hindi ako papayag na masira ang lahat ng mga plano natin.
Alice.
Tatrabahuhin ko. Lulutasin ko ang problema natin kahit kanino. Kahit ang problema natin sa papa ko.
Huwag mong sabihin sa akin, Alice, na pati ako ipatatrabaho mo. Pati ako na sarili mong ama na nagbigay sa iyo ng buhay, patatahimikin mo. Ipapapatay mo.
Ano bang pinagsasasabi niyo?
Huwag ka nang magmaang-maangan. Sa nakikita kong kilos at pananalita ni Romy, sa ginagawa mong pagtuturo sa kanya na parang robot, sunod-sunuran sa lahat na sabihin mo, sigurado kong hindi siya ang tunay na asawa mo. Iba. Ibang taong lalaking kasama mo sa bahay na ito, Alice. Hindi siya ang tunay na asawa mo. Isa siyang impostor, hindi ba? Impostor! Sagutin mo ang tanong ko, Alice.
Ama nga kita. Dahil tulad ko, matunog ka. Ang talas ng pang-amoy mo. <laughs> Nagwa na lang ako sa'yo.
Alice?
Tama ka, Papa.
Tama ako? Ipatatrabaho mo ko? Patatahimikin?
Hindi kita maaaring ipatrabaho dahil ikaw ang ama ko. At alam ko namang hindi mo maaatim na ipahamak ako. Dahil ako lang ang sumusuporta sa'yo at sa mga bisyo mo. Pero, aaminin ko sa'yo, Totoo ang hinala mo.
Totoong ang lalaking kasama mo ay hindi ang tunay na asawa mo.
Oo. Isa siyang impostor.
Kung isang impostor ang lalaking kasama mo sa bahay na ito, kung hindi siya ang tunay na asawa mo, sino siya, Alice? Sino ang impostor?
Aminin kaya ni Alice sa kanyang ama kung sino ang impostor ng kanyang asawa? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutiang. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Angie Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dula. Ano ang katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.